Ah, para sa akin naman po is at some point magastos, pero if you're going to do um, your own effort, like meron ka talagang um, gagawa ka talaga ng way.
Hindi naman, kasi like here, free yung place where you can run, you can jog.
Ah, para sa akin ang hindi hindi magastos ang pag pag oh, mahalin mo lang yung sarili mo, respeto. Pagiging respeto lang sa sarili. Free talaga, respeto lang sa kinakain natin.
Uh, physically fit na person.
Siguro para sa akin hindi.
Kasi sabi ng iba, magastos daw magpaganda ng katawan. Para sa inyo po.
Para sa akin, oo.
So what's up sa inyo mga ka-fitness? Ah. So what's up sa inyo guys? Ayun pala, ay, andito ulit tayo sa Vermosa. Magtatanong tayo, magtatanong tayo dito guys, ano bang mahal magpaganda ng katawan? Ano? Let's go. Ito pala videographer natin yun. Ay, Cedric, oh. Tanong tayo dito random kung totoo bang kung totoo bang mahal magpaganda ng katawan. Para sa Cedric, mahal ba? Hey. Okay na ba maistorbo saglit?
Ay, sige boss.
Mag-interview lang ako, okay lang.
Sige boss, ah, tungkol saan?
Marami kasi nagsasabi na magastos daw magpaganda ng katawan.
Ah.
Para sa'yo, sir, magastos ba magpaganda ng katawan?
Para sa akin, hindi naman. Kasi pwede ka naman mag-workout eh. Hindi naman kailangan ng push-up, push-up, ng body weight. Hindi naman kailangan ng ano eh.
Kahit wala sa gym, no?
Oo eh, kahit hindi naman ano eh, kahit jogging, ano, cardio.
Hmm. Kahit walang supplements, no, pwede naman magpaganda ng katawan.
Ganun. Para sa akin, oo naman, kuya. Ganon. Kasi ako, kinukuha ko sa ano eh, solid food, ganun, protein yung mga ano, kaya maganda yung ganon.
Oo, totoo, totoo.
Mag-workout lang kayo kaysa mag-bisyo-bisyo, ganon.
Tama, tama. At least yung gastos niyo para sa katawan mo.
Mas healthy pa. Opo.
Tama, tama. Thank you, sir. Ha?
Okay, okay.
Thank you so much. Pasensya na.
Kaya, kaya.
Sir, sa inyo, sir.
Para sa akin parang hindi naman po kasi ano, mayroon nga pong pumapayat nang wala naman pong ano, parang more on nasa sayo naman po yan kung anong ano eh, gagawin mo eh.
Hmm.
Meron nga po, kaya mo naman po magpaganda ng katawan kahit takbo-takbo ka nga lang po eh, walang ginag walang gastos.
Tama, tama. Kahit wala sa gym, no?
Opo. Mm. Kaya sa, sa tingin ko nasa tao na rin po talaga. Ah, ang akin lang ano, hindi naman po siya magastos. Gawa ng ganito lang rin po yung pinaggagawa.
Tsaka, tsaka investment pa rin naman, no?
Takbo-takbo lang po.
Kung gagastos ka man, uh,
Opo. Nasa nasa sayo pa rin. Ano, para sa'yo rin naman.
investment din para sa katawan mo. Kaysa naman gagastos ka sa bisyo, mag-invest ka na lang sa katawan mo, no?
Opo.
Tama, thank you, sir, ha?
Opo.
Thank you po. Ikaw naman, sir. <laughs> Okay lang.
Sige lang po.
Okay lang ba, sir? Para sa'yo, sir, magastos ba magpaganda ng katawan?
Ah, depende po kung may goal po eh. Kasi kung wala naman po, pwede, di, pwede para sa akin po hindi rin po. Kasi pwede rin naman po sa bahay lang, calisthenics, diet.
Mm. Mm.
Ah, para sa akin naman po is at some point magastos, pero if you're going to do um, your own effort, like meron ka talagang um, gagawa ka talaga ng way para magpaganda ng katawan. I don't think na Hindi siya, I don't think na magiging ganun siya kagastos, ganyan. Pero um, kung uh, titignan natin in reality, oo, medyo magastos din naman siya. Kasi syempre, may mga bibiling kang equipments, gear. Pero if kunwari gagawa ka lang naman sa home, ganun, madami na tayong resources sa YouTube eh, ganyan.
Tama.
So, pwede natin gawin yon and uh, magtipid tayo, ganyan. Pero nasa sa'yo yun, actually. Ayun.
Ikaw naman, ma'am. <laughs> Ah, okay na ba yun? Ma'am, thank you po ha. Thank you po. Thank you so much po. Salamat sa time. Sabi kasi ng iba, magastos daw magpaganda ng katawan. Totoo po ba yun?
Yes.
Yes.
Bakit po?
Kasi po, like for example, magpapaliit ka ng waist. Alam ko ginagamit na siya ng machine. So, mahal po yung bayad doon sa pagkakaalam ko eh. So, for me, parang, no. Kasi mahal.
Mahal.
Pero magastos talaga siya, kahit sa face.
Sa inyo po, ma'am.
Mahal din kasi invest mo yun eh.
Mm.
Kailangan mo mag-gym, mag-running, kailangan mo bumili ng mga equipments.
Mm. Thank you po, ma'am ha. <laughs> Pasensya na po. Salamat po. Salamat po sa time. Kila- <laughs> So guys, we're doing great. Max. So, so guys, marami-rami na kaming natanong na wala na yung aking kaba. Kasi yung talagang problema sa akin, nahihiya ako eh. Para sa inyo, totoo bang magastos magpaganda ng katawan?
Hindi naman, kasi like here, free yung place where you can run, you can jog, pwede kang mag-stretching. So free na yung access mo into fitness. So hindi siya ganun kamahal.
Kamahal. Kasi kahit wala sa gym, ano, pwede naman.
Yes.
Takbo ka lang or push up, push up, home workout, pwede naman.
Mhm. Yes po.
Eh, sa pagkain naman, okay lang naman.
Sa pagkain, yes. Magagawa naman ng paraan lahat.
Sino naman makakain tayo, kahit hindi tayo mag...
Kahit hindi tayo uh, bumibili ng mga mamahaling pagkain, you can always find uh, ways just to eat for the day. Yan po.
Thank you po. Para sa inyo naman po, sir.
Ah, para sa akin ang hindi hindi magastos ang pag pag oh, mahalin mo lang yung sarili mo, respeto. Pagiging respeto lang sa sarili. Free talaga, respeto lang sa kinakain natin.
As a physically fit na person,
<laughs> Totoo, fit ka naman, sir. Oo, kita eh.
Yeah, talagang uh, opinion ko naman is nak- nakadepende po yon. Kasi nga if gusto mo nang mag-gain ng muscle, may mga tinatawag tayong ano, tinitake na para mas maano. So magastos siya doon na part. Kung gusto mong mag-invest, wala namang problema doon. Pero if wala wala ka namang ano, wala ka namang budget, pwede naman natin gawin ng ano, like yung katulad ng sinasabi nila na second uh, option para gawin yon. So katulad ng ginagawa natin dito, nagja-jogging tayo, free. So uh, doon ma-enhance yung ano natin, cardiovascular. At the same time, exercise tayo na free, wala tayong ginagastos.
Depende naman po no, kung ano yung gusto mo maging.
Yes.
Or into bodybuilding, medyo magastos talaga.
Yes.
Pero pag gusto mo lang maging healthy, maging fit, exercise, pwede dito ha, sa labas po.
Healthy exercise, yeah.
Sa inyo po, sir.
Sa akin, sir, depende po eh.
Oh, sige.
Kasi, gaya nga ng sabi nyo, it depends upon the person. Kasi may mga tao talagang yung gusto na Sobrang, oh, ma-build talaga. At may mga kagaya ko na parang andito lang para mag-relax.
Gusto lang sexy talaga.
Opo, yung ganito lang nakatawan. Siguro para sa akin hindi. Kasi depende pa rin yan sa kung paano mo talaga o ano yung gusto mong ganda ng katawan mo.
Hmm. Hmm. Kasi kahit hindi ka naman mag-workout, kakain ka rin, gagastos ka rin.
Opo, kaka- gagastos ka pa.
So depende na yun sa inyo kung ano yung kakainin nyo.
Disiplina na lang. Disiplina.
Disiplina ba?
And sabi nga niya, love yourself.
Hmm. Tama. Maraming maraming salamat po. Thank you so much po sa ano sa pagpapaunlak po. Thank you po. Thank you po. Kasi sabi ng iba, magastos daw magpaganda ng katawan. Para sa inyo po.
Para sa akin, oo.
Magastos lang.
Magastos lalo na sa food.
So para sa inyo, sir, magastos.
Yes po, para sa akin. Pero may alternative naman kung para sa mga ano, beginner or ano, may home workout naman, tas kaya mo naman makonsume sa pagkain. Mga basic foods, ano, egg.
Sa inyo, sir, magastos ba magpaganda? Magpaganda ng katawan.
Depende, kung resourceful, kung resourceful ka, magagawa mo na para eh, yun nga, kagaya ng sabi niya, may alternative. Pwede kang mag-home workout, uh, calisthenics. Tapos yun nga lang, uh, sa foods, meron din naman mas cheaper. Uh, may eggs, tofu, uh, sardines.
Hmm.
Yun nga lang, ingat sa mga sodium. Yun. Kaya, kahit bahay lang.
Kahit bahay lang na.
Magagawa naman ng paraan kung gusto mo talaga.
Kung gusto mo lang talaga. Thank you, sir, ha? Salamat sa pasensya sa istorbo.
Okay lang, okay lang.
Thank you so much po. Oh, thank you so much. Yun, narinig niyo naman yung sagot. Maganda, magastos. Magkakaiba talaga ng perspective na. Magastos. Para sa akin, magastos, depende sa gusto mong ma-achieve na katawan. Pero kahit naman hindi ka nag-workout, magastos pa rin. Di ba? Tara, ikot pa tayo sa ikutan ba, Zendrick? Let's go. Marami kasi nagsasabi, sir, na mahal daw magpaganda ng katawan. Magastos daw. Totoo ba yan?
Ay, hindi. Sipag lang.
Sipag daw, sir, no?
Oo. Saka, ah, disiplina lang sa katawan.
Disiplina. Ilan taon na kayo, sir?
fifty-four na.
fifty-four. Tignan mo yung katawan, no? Grabe.
Ano lang, ah,
Sobrang solid. Disiplina talaga, sir, no?
oh, Ah.
Bagay, sir, maraming maraming salamat po. Thank you so much po. Ang ganda ng katawan ni sir, oh.
Lang,
Basketball. Ah, solid. Thank you po. Kasi kung tutuusin, kung magpapaganda ka ng katawan, iiwas ka sa bisyo. So less gastos yun, kakain ka lang. Kaysa sa iba dyan, hindi ayaw mag-workout, pero mabisyo. Mas magastos yun, tama? Kakain ka tatlong beses ang araw, samahan mo pa ng yosi inom. Magastos yun, ano ka ba? Kupal ka ba, boss? <laughs> So guys, kahit ito lang ulam namin, ah, mga ganda katawan namin, di ba? Bubuhat kami na bangko. S N S H Beef Tapa. Kung gusto niyo umorder, P M nyo lang ako. Beef Tapa, ito mo, mapaganda ng katawan, guys.